Spoiled na mga kaagri!
Spoil.
Spoiled na mga kaagri! Mga kaagri! Boss, ulit. Ito na mga kaagri, yung hindi natuloy na laban sa may mahipon mga kaagri. Spoiled ng Florida. Assassin ng Florida. Tagapas lang ng matitibay mga kaagri. Kasama natin, kalaban, yung pogi ng Tagulod, the king na tinatawag ng isang taon mga kaagri. Wait, good luck ah. Wait, ano yung ano mo, line mo? Makadikit lang. Makadikit lang, okay lang mga kaagri. Ingat ah! Spoiled ng Florida.
Basta sabihin mo sa pora, pag nangagaw kayo ng linya, talo kayo, pumipilit kayo doon, ano? Pagka nangagaw kayo ng linya, talo kayo kahit nauna kayo, okay?
Magandang hapon po, engineer.
Kasi lumiliit na kami eh.
Magandang hapon po, Engineer Manalastas. Salamat po sa pagpunta niyo po dito sa Sibuyas Festival.
Sabihin mo. Sandali lang! Ay, papayag ba kami? Hinarang nyo kami.
Sige na, batakin nyo hanggang doon sa poste.
Kaya doon kami pumupunta para hindi kayo maharang kung kumakana kayo.
Delta, Barak, Urbanito.
Hindi nga ngayon, kung pinuntahan pa rin kami, kasi pumipilit kayo dyan, pag hinarang yung linya namin, abala kami, talo kayo. Okay, okay. Ngayon, okay na. Hindi
Okay na, okay na. Basta pumunta ron, boss, ne.
Oo, basta humarang, ha?
Okay. Pero dito, counted, ha? Counted, kaya tayo.
Kayo, counted po rito, ha? Kaya kami gumagawin kasi rito para hindi nyo na kami harang.
Bossing, pagitan tayo ni 10.
Oh, sige, basta pag Sige.
Sa tres yung 12, ha? Sa tres. Bakit kahit ang 12, ha? Sa tres.
Boss, good luck.
Iya, basta yung kasabi mo, iya, itata ko.
Sir, dito.
Ito naman yung kalaban ng spoiled ng Florida mga kaagri. Number 5, Boss AJ. Good luck ah. Pogi ng Tagulod, boss. Oo nga. <laughs> Boss, boss. Good luck. Mga kaagri, para malaman natin kung sino mananalo. Sa mahipon pa to mga kaagri. Doon tayo. Sa kabilang camera. Nakakanana, spoiled na mga kaagri.
Umalis yung pes! Umalis yung tao sa finish line!
Spoiled na! Spoiled na mga kaagri!
Spoil.
Spoiled na mga kaagri ang nanalo!
Spoil.
Sing we now, sing for the year, sing for the laugh and sing for the tear.
Panalo si Spoiled mga kaagri, assassin ng Florida. Tigapas lang ng matatibay mga kaagri. Yabang mga kaagri. Assassin ng Florida. Tagapas lang ng matitibay. <laughs> Yabang mga kaagri, tuwan-tuwa yung mga taga Spoiled.
Assassin!
Tres pa yan, idol, ha?
Oo. Assassin ng Florida mga kaagri.
Lumihis naman na kayo.
Tagapas lang ng matitibay mga kaagri.